Sa lagay ng panahon, bahagyang bumilis ang kilos ng bagyong Huaning palabas ng bansa. Sa pinakahuling forecast ng PAGASA, inaasahan na itong lalabas ng PAR ngayong umaga. Huling namataan ang sentro ng bagyo sa layong 650 kilometers silangan, hilagang silangan ng Itbayat, Batanes. Taglay nito ang lakas ng hangin nga abot sa 65 kilometers per hour at pagbugsong 70 kilometers per hour. Easterlies naman ang nakakaapekto ngayon sa malaking bahagi ng bansa, partikular sa Bicol Region, Mimaropa, Zamboanga Peninsula, Davao Region at Quezon Province. Localized thunderstorms pa rin ang magpapaulan sa Metro Manila at natitirang bahagi ng bansa. Samantala, isang panibagong low-pressure area naman ang nabuo sa labas ng bansa. Huling namataan ito sa layong 1,830 kilometers silangan ng Eastern Visayas. Nasa katamtaman ang tsansa na mabuo bilang isang bagyo sa susunod na 24 na oras at kung sakali ay papangalanan itong Bagyong Isang. Batay na rin sa ipinapakitang kilos nito, posibleng lumakas pa at tawirin ang Northern Luzon pagsapit ng weekend.